Eto na mga kapatid, grabe ang ipinakita ni Yorme dito. Bilyones pala ang budget dyan po sa Kamaynilaan dyan sa lungsod ng Maynila. Hindi po Metro Manila pero parang medyo magkakasama at magkakadikit yung iba dyan, ano? So alamin ho natin, magkano ba ang budget dyan, Mayor? Napakatapang ito ng mayor na to. Dapat pala sinuportahan natin to dati. Okay, panoorin muna natin to mga kapatid. Sino dapat ang managot dito? Ito na.
This is the flood control project in the city of Manila amounting to more or less fourteen billion.
Aray ko. Palakpakan, anak ng teteng. Galing ito sa ating Pinas News Uncover. Nasa description yan mga kapatid. I-subscribe niyan dahil naghahatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas. Kung mahal, imumulat po natin ang ating mga kababayan, yung mga naliligaw ng mga sinusuportahan. Dito po, manood po tayo. Papindot po ng like. No? Isang pindot lang ng like. Mag-comment kayo dyan. Kung hanggat maaari, comment nyo, Duterte pa rin. Okay? Yes! Eto na. fourteen. Hindi lang isang bilyon, fourteen. Aray ko, sakit nito. Tingnan natin.
Bumaha ng pondo sa Maynila, bumaha pa rin sa Maynila. Itong lahat ng ito ay walang permit.
Aray.
Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, umaabot sa mahigit fourteen billion pesos ang kabuang alokasyon para sa flood control projects sa anim na distrito ng Maynila mula taong twenty twenty-two hanggang taong kasalukuyan.
Grabe.
Sa kabila nito, palpak niya ang mga proyekto dahil matindi pa rin ang mga pagbaha sa Manila sa tuwing umuulan. Ang siste pa, napag-alaman ni Mayor Isko na ang lahat ng proyektong ito walang permit. Tumanggi ang alkalde na
Putaragis niyan. Sino ang may pakana nito? Grabe. Okay lang kung walang flood control, kung walang budget, di ba? Pero ito may budget. Yun nga lang, questionable. Bilyon, sobra-sobrang bilyon ito. Tapos nakita natin bumabaha pa rin. Ano sasabihin na naman ng mga ugok-ugok dyan? Eh, kasalanan ng bagyo yan. Lagi nyo naman sinisisi yung presidente. Lagi nyo sinisisi yung administrasyon. Hindi nyo ba naiisip yon? Grabe. Pwede naman pong magbaha basta mabilis lang humupa. Hindi yung baha ng baha ang tagal humupa. Maramdaman man lang sana yung mga prod, flood control na ginawa. Pero wala nga hong nakikita.
Oh, tuloy ho tayo mga kapatid.
Tukuyin ang mga dapat managot sa mga palpak na flood control. Anya, hahayaan niya ang Office of the President na pangalanan ang mga sangkot sa mga anomalya.
Itong project na ito, ghost
Pero bago ito, una nang sinampahan ng Manila L G U ang kontratista na Chelsea Construction and Supply ng patong-patong na reklamo sa prosekusyon dahil sa paggiba nito sa Rizal Avenue Sports Athletics Complex o RASAC Covered Court sa Santa Cruz, Manila para sa pagpapatayo nito ng one hundred forty-five point five million na multipurpose building.
Yes. Hmm. Grabe.
This is the flood control project done in the city of Manila two thousand twenty-two, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four, and two thousand twenty-five,
Grabe. Alam nyo, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng tanggalin lang sila sa pwesto o kaya uh, ikulong lang, hindi pwede. Dapat sila sunugin. Tas maraming nakakakita. Yan lang ho sa akin, hindi naman sa brutal. Bakit hindi ba brutal na ganyang kalaking pondo ng Pilipinas? Tapos nilunok lang ng buo, pinaghati-hatian ng mga buaya. Samantalang ang dami pong naperwisyo ng baha. Ang daming nasalanta ng baha. Ganun-ganun na lang yon. Huwag niyong sabihin sa amin na hindi naman kasalanan din ng taong bayan yan eh kasi nagtatapon sila ng mga basura. Hindi ho ganun. Kaya nga may flood control eh. O hindi naman kaya pang-control talaga doon sa baha. May mga naglilinis, may mga nagpapanukala na bawal magtapon dito, pinapatupad. Pag may, pagka ikaw ay uh, nahuli na nagtapon, makukulong ka kagad o pagmumultahin ka. Yung pagpapatupad, yung hindi katamaran, uupo ka lang tapos may pondo na nakawin mo na. Hindi ho ganon. Grabe, ang laking pera nito. Sino po ba talaga dapat ang uh, managot dito?
amounting to more or less fourteen billion.
More or less, putik niyan. Ang laki nga, sinabi ko na sa isang vlog ko, ito yung isang milyon. Ito yung buong isang bilyon. Eh yung fourteen bil- fourteen billion pa kaya? one million, one billion, eh fourteen billion yung sinasabi dito. Saan na napunta yun? Anak ng teting, grabe talaga itong mga magnanakaw na to. Mga walang pakialam sa mga kapwa Pilipino.
Done in
Palike po mga kapatid, ikalat nyo yung video na to dahil itong video na to uh, magpapatunay na dapat hindi na maulit itong mga pangyayari. Palike po ng ating video.
Manila.
So most of it finished already.
Oo.
Bumaha ng pondo sa Maynila, bumaha pa rin sa Maynila.
Mm. Grabe.
Now, itong lahat ng ito ay walang permit sa lungsod. Yes, we are investigating them, and they are also being investigated by the Office of the President. But that is the thing of the past. Sad to say, ulitin ko, bumaha ng pondo sa flood control sa Maynila, amounting to fourteen billion, and yet the people of Manila and those people studying, working, doing business, going in and out of Manila, continue to suffer with the flooding.
Sobrang grabe yan.
Gusto niyo malaman per district? Per district? Yun na lang.
Grabe, ano?
District one, three point four billion. District two, two billion and fifty-nine million. District three, four point two billion.
Huh.
District four, one point three billion.
Ay, grabe.
District five, one point one billion.
Saan nyo kinain yan?
District six, two billion and sixty million. Total of fourteen billion, three hundred thirteen million, one hundred thirty-two thousand three hundred nine pesos and twelve centavos from project allocation for the year two thousand twenty-two, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four,
Grabe. Hanggang kabutal-butalan. Mm.
and two thousand twenty-five.
Grabe.
At malamang sa hindi, kulang pa yan. Kasi ang lahat ng ito ay kinuha lang namin sa website ng Pangulo.
Ah, okay.
Ha. Yun ay nakaraan.
Oo.
Ngayon may bago pa.
Ah. Ah. Siete, otso, nueve, cuatro, cinco. I-like nyo to, kailangan po ikalat ho natin. My gods. Yung binibilang ni Yorme ng mga three billion, two billion, three billion, two billion, wala pa yun. Idadagdag pa to. Idadagdag pa to base sa pagkakaintindi natin.
one hundred twelve new ongoing projects without permit,
Ah. Permit. Aray ko. Taragis. Kaya hindi umaasenso ang Pilipinas. May pera ang Pilipinas. Hindi nga lang talaga umaasenso kasi ang daming buaya. Grabe.
without paying regulatory fees for the local government of Manila, particularly contractor's tax.
Mm. God.
Oh. Eh, pag ordinaryong tao, nag-a-apply ng demolition permit.
Mm-mm.
Pag ordinaryong taong nagpursige, nakaipon, papaayos ang bahay, kumukuha ng building permit.
Oo nga, no?
And they pay regulatory fees, like what you call contractor's tax under the Manila Tax Ordinance.
Mm.
These are ongoing. We'll send you a copy of this. And yung mga binanggit ni Pangulo na mga kumpanyang paborito, nandito rin.
Aray ko! Pati yung mga paborito.
Kayo na ang humusga. Konti-konti lang po to. Random. one hundred forty-five million, ninety-seven million, one hundred forty million, ninety-four million, eighty million, one hundred forty-two million, one hundred forty-one million.
Aray ko. Malaki pa rin yan. Mm.
Han-, ba? Kadikit-dikit pa yung numero. one hundred forty-one million.
Di na magkasya yung number.
J L C ulit. Ang daming J L C. one hundred forty-one million, ninety-four million, ninety-four million, one hundred forty million, one hundred forty-two million.
Hala ka.
Mukhang paborito nila yung one hundred forty million.
Tapos isi- isi- isipin nyo, yung kay V P Sara na one hundred twenty plus million. O sige, sabihin na natin, i-total nyo na hanggang isang, parang hanggang, hindi, one twenty million lang ba yun, no? one, one twenty-five? O sige, dagdagan nyo na lang. Dagdagan nyo na lang hanggang sa umabot ng six hundred million na lang. Sige. Pagpalagay nyo na, halimbawa, habol na habol kayo, pero dito bakit parang ang tahimik ninyo?
Ha, yung mga taga-kabila. Tapos yung mga dilawan. Si Guanzon lang talaga ngayon namamayagpag, palakpakan natin. Yung iba duwag. Yung ibang dilawan duwag. Ito, ang lalaking budget nito, ba't di kayo mag-ingay? Tapos si V P Sara, pa-impeach kayo ng pa-impeach. Mas malaki pa palang budget yung mga nawawala. Yung kay V P Sara na ipaliwanag na, eto wala. Paano pa yung BICAM? Kaya walang asenso ang ating Pilipinas, mga kapatid. May mga kababayan tayo, may masisipag naman tayong mga kababayan. Pero dahil sa gitna ng kahirapan, minsan kahit hindi, hindi nakapag-aral pero masikap naman, willing matuto, hindi natatanggap ng trabaho. May mga ganyan din tayong sistema. Ngayon, sa pamahalaan, pwede naman bigyan ng mga trabaho itong mga to. Hindi naman maghihirap ang Pilipinas kung bigyan ng trabaho yung mga mahihirapan makahanap ng trabaho. Pumunta po sila sa gobyerno dahil ang lalaki ng budget nito. Kahit sa loob ng tatlo hanggang kahit forever magtrabaho yan, hindi maghihirap ang Pilipinas. Dahil ang laki-laki ng budget sa isang tao lang. Na magsusweldo lamang sa, sa loob ng isang buwan, mga fifteen thousand, sixteen thousand hanggang eighteen thousand per month. Pwedeng-pwede na sa buong isang taon, dalawang taon. Kahit tagawalis lang dyan, kahit tagatimpla nyo lang ng kape dyan. O kahit maglinis lang sa mga barabarangay, et cetera, no? Tapos hingi ng budget sa matataas. Aasenso tayo eh. Kaso may ganitong kurakot eh.
Eh kasi tinitingnan ko lang naman eh, random lang.
Oo.
So this is ongoing. And we continue to investigate. Now, hopefully, after today, they will learn a very good lesson.
Hmm.
As I have said before, again and again, welcome kayong magnegosyo sa Maynila.
Hmm.
We welcome development in Manila. Immaterial of political color, as long as you follow simple procedure.
Naman. Ganun lang.
Eh, ang masakit yung pagka-ordinaryong tao, hirap na hirap kumuha ng permit sa Maynila o sa local government.
Oo nga, no?
Pero pagka malalaking kumpanya, parang uh, binabaliwala nila ang pamahalaang lungsod. So, we are investigating them. Yes, Sian.
Last question na from my
Yari kayo ngayon.
Sure.
end. Ah, so, rektang tanong po, Yorme, sino ang tingin niyong dapat sisihin sa pagbaha sa Maynila?
Well, uh, as far as uh, I would, ayokong pangunahan ng Pangulo sa investigasyon na ginagawa. I think they have more resources uh, to tell the people who is liable or not, who've done
Yan.
projects properly o baka meron ding guni-guni.
<laughs>
Oh, if I may borrow the uh, words of the President. No? Uh, but first things first, yung para muna sa aming mga taga Maynila. Mauna muna ang taong bayan. Nagagamit ang building na iyon sa pangaraw-araw na pamumuhay ng komunidad sa Santa Cruz. Biglang nawala, napagkaitan ang mga taga Maynila. That is my obligation.
Salamat, Yorme. At patawarin nyo kami noon dahil Duterte ho at Marcos ang finokus namin. Eh, no? Humingi kami ng tawad sa iyo. Ako, humingi ako ng tawad. Nagkamali ako na magaling pala talaga tong si Yorme. At uh, ngayon, binubulgar niya yung mga nawawalang budget. Sa tingin ko, alam niya na rin. Alam niya na rin kung sino yung mga tiwali na yan, eh, no? Mga congressman. Parang minura niya pa nga nung isang araw. Ngayon, kasama to sa tagumpay. Sana po balang araw ito maging senator din dahil nakikita natin talagang nagtatrabaho pala ng maigi itong si Yorme. Nagkamali tayo. Ako, sa susunod na eleksyon, kung ano man ang itakbo nito, susuportahan ko to. Para sa akin, susuportahan ko na to. Kasi mula nung naging mayor ulit siya, talagang nakita ko yung pagpupursige niyang magtrabaho. Walang arte-arte. Sa lahat ng mga mayor sa ngayon, si Vico Sotto, okay din yan, ano? Sa lahat ng mga nagsusumikap, no, yun ang iboto natin. Huwag natin iboto yung puro angal ng angal, hindi naman umaaksyon, kontra sa mga mabubuti, yung mga ganyan, no? Doon tayo lagi sa tama, mga kapatid. Huwag tayong tumulad sa mga mali-mali. Okay, siguro hanggang dito na lamang tayo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Lagi ko sinasabi sa inyo, i-like nyo itong video na ito. Mag-comment din po kayo dyan ng Duterte pa rin, tapos Yorme pa rin, yung mga ganyan, no? Makakatulong po ito para kumalat yung video natin. Hindi lang dahil para sa aming mga vlogger, kundi para magising tayo sa katotohanan na dapat wag nang maulit itong mga pangyayaring ito. Sayang ang Pilipinas, marami palang pera, tapos uutang na naman. Saklap.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.